Na yung sisi dyan, oh, yung, naka, yung kulay blue. Maliit lang naman yun.
Ay, maliit.
Hmm.
Hoy!
Pawis mo. Loko ka sa electric fan.
Ish.
Mali.
Ilo.
Ano nga hakutin?
Kakasya ba yun doon sa, ano, Koy? Sa isang kwarto. Ikaw, doon ka na.
Kami lang na i-edit ako.
Doon ka sa kusina.
Ang sasakay?
Sana sa akin.
O yung dalawang bata. Pag-alis nyo.
Bye-bye.
Ingat kayo doon ha. Wala pa kayong mga kasamang magugulo doon.
Bye-bye.
Hindi!
Eh, syempre, ako lang pogi niyang anak eh.
<laughs>
Dapat ikaw din lalaki ka eh.
Tomboy.
Bye, bye. Ingat ka.
Bye-bye, tita.
Bye-bye.
Mwah.
Bye-bye na ako si Chan. Ano pa ba ito? Ito pang nandito. Baka ito pa inyo, oh.
Baliktad yung tsinelas mo, be.
Baka ito pa.
Mamadali ka masyado, no?
Oh, bye-bye na, bye-bye na. Oh, bye-bye.
Bye-bye! Sasabay si Lola, oh. Ma! Ma! Ma!
Oh, nakatatlong taon naman.
Sasab... Mama!
Ay po, ano?
Si Lola.
Jogging pa eh. Excited ka?
Ay, si oh.
<laughs>
Si Lola. Si Lola, ma.
Exercise pa. Gawa ka na sa
Ay, excited na mga bata. Ah, dito.
Magpi-playground muna tayo dito. Ah. Playground first.
Mm.
Oh, thank you.
Mag-bless ka na.
Ayan din ha.
Hello.
Wow! Ah! Ang ganda!
Ayan, Pasig na.
Yan, pasok na tayo, guys. <clears throat> Malapit na kami. But seven minutes na lang. Malapit na kami. Ay, actually, Jollibee na sila. Dito na tayo, guys. Mm. See. Mm.
Ano yung password?
Pangalan tatay mo.
Sir, repeat ko lang po order ko, sir. Order niyo po. Family sushi bake po, tsaka family na Hallelujah Mozzarella de.
Ay! Ay!
Bali, madali nga, ano man.
Excited naman, Ailey. Wow! Wag yan, anghang yan. Baked sushi. Ah, this one, this one. Wow! Ate's favorite.
Hindi naman. Oo.
Hindi naman, Metro Manila pa din to.
Oo nga.
Daddy, titignan mo. Di. Di.
Kadalagan man sa galing mga pila ka, ano.
Hmm.
Tignan mo.
Wait lang anak, kain na tayo muna ha.
Ano naman yun?
Oh, kain na si Ailey.
Wow. Oh.
Mmm, sarap.
Kain. Ito yung ano namin, hapunan.
Ayun yung ano, yung lasagna.
Mm-mm. Kain po.
Hindi ka, hindi ako makain kanin.
Hmm? Card man to?
Eh,
Hmm, harap.
tinapay lang naman yun eh.
Ate, kain na kain.
Iba ba ko lang to ayaw mong nakain?
Mm. Diba?
May close ano. So, pang merienda lang yan.
Wala yung drink?
Oo.
<clears throat>
<laughs>
Wala, may kasama ba?
Dapat.
Oh, wag mo.
Wala.
Mm.
Hindi nasama. Hmm.
Paano hindi nasama?
Hmm.
Hindi na isama.
Iwan niyo bahay niyo doon.
Pagalitan mo.
Oo.
Hindi. Wala talaga sa order ko.
Mm.
Iwan niyo yung bahay niyo.
Nakalimutan.
Ha?
Iwan yung bahay niyo. <laughs>
Mm.
Kain.
Sinarado.
Papaupahan ko yun, ma?
Ha?
Papaupahan ko.
Minsan, punta-puntahan niyo.
Mm.
Hindi naman, nanay.
Para may tao-tao naman.
Wala na kaming gamit dun eh. Paano pa kami makakatulog dun?
Mahirap pong.
Ha?
<clears throat>
Foam?
Ano kayong gamit doon?
Oo.
Wala na foam.
Ha?
Wala na yung foam. Nandyan na.
Manghiram ka lang ano.
Mm.
Kunin mo nga yan.
Hindi, bisitahan mo lang ba? Tapos, pwede man kayo makabalik.
Mamaya ka na, nak. Kumain muna.
Para mayroong tao-tao naman.
Kumain ka muna.
Sa eh.
Kasi yung bahay na walang tao, madali na ano yan, na kasi kung napasok-pasukan doon ng tao, hindi.
Maingay naman doon, ma.
Ah, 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 ah.
Ha?
Maingay.
Ah, ah, ah.
Mm.
Natutulala si Amy sa sarap po.
Oo. Gutom.
Kain po.
Ilang. Thank you.
Wala yung...
Di lang ko na daan, di lang ko na daan, ipagpaubra.
Hug kayo ni ate. Hug, hug ni ate.
Eh, siyempre, ito na lang tong sa likod.
Love, love. Ili, love, love kayo ni ate.
Kung to, ano yun na lang.
Lutuan ba lamang?
Katuan mo na to si Junjun, ma.
Love, love mo si ate.
Istoryahon mo kung antigo siya mag-ubra ka, canopy.
Ailey, love, love mo si ate.
Love.
Love, love. Oh. Love, love. Love, love.
Eh, pala mo lang eh, pagka ano eh, kontratahon mo kung tapos na sa obra dito.
Love, love.
Amo man obra.
Sweet naman.
Gani.
Galing ikon makita.
Kantuan mo.
Hindi wala kung sa no siya matapos.
Basta manog tapos naman.